Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Mayo siyete, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo siyete, inaanyayahan ka ng universo na tuklasin ang mas malalim na aspeto ng iyong isipan at katalinuhan, mga bahagi ng iyong pagkatao na madalas mong gamitin upang lumikha ng kahulugan sa gitna ng kaguluhan. Ang iyong likas na pag-uusisa at pananabik sa kaalaman ay nasa pinakamataas na antas ngayon. Ang universo ay nagpapadala ng malumanay ngunit matatag na paalala, ang kapangyarihan ng katahimikan at pagtitimpi ay hindi maikakaila. Kapag ang isang isip ay payapa, ang mga desisyon ay nagiging mas malinaw, ang mga damdamin ay mas madaling maunawaan, at ang mga hakbang na iyong pipiliin ay nagiging mas makahulugan. Sa bawat paghinga mo ngayon, naroon ang paanyaya ng kalikasan na manahimik, makinig, at mapagmuni-muni. Habang patuloy na umuusad ang araw, isipin kung paanong ang pagtitiyaga ay may kapangyarihang baguhin ang iyong mga pananaw at kilos. Ang pagtitiyaga ay hindi nangangahulugang pagiging walang kilos o pasibo. Bagkus, ito ay isang masidhing anyo ng lakas, isang uri ng katalinuhang pinanday sa panahon, tiwala, at panloob na kapanatagan. Kapag pinili mong tahakin ang landas ng mahinahong pagkilos kaysa sa pabigla-bigla, binibigyan mo ang iyong sarili ng puwang upang makita ang kabuuan ng sitwasyon, upang tunay na maunawaan ang mga sanhi ng iyong damdamin, at upang maabot ang mas mataas na uri ng pagpapasya. Ang araw na ito ay may dalang oportunidad upang ituon ang pansin sa mga lumang kaugalian na maaaring hindi na nakatutulong sa iyong personal na pag-unlad. Maging ito man ay mga gawi sa pang-araw-araw na buhay, mga pananaw na hindi na angkop sa iyong kasalukuyang pag-isip, o mga relasyong lumalaon ay unti-unti nang kumukupas, ngayon ang tamang panahon upang magnilay, upang maunawaan kung alin ang dapat nang palayain, at kung alin ang may puwang pa para sa muling pag-usbong. Ang hakbang na ito ay hindi madaling gawin. Ngunit sa bawat pagtatapos ay may kalayaang darating. Ang pagbitiw ay hindi tanda ng kahinaan, ito ay tanda ng katapangan, dahil nangangahulugan ito ng pagkilalang hindi ka na natutulungan ng isang bagay, at handa ka nang lumikha ng panibagong espasyo para sa pag-asa, pananampalataya, at bagong pag-asa. Kung sakaling may bumabagabag sa iyong kalooban, tulad ng mga pangambang hindi mo alam kung saan nag-ugat, huwag mo itong itaboy. Sa halip, tanggapin mo ito bilang bahagi ng iyong buong pagkatao. Hindi lahat ng pagdududa ay kaaway, minsan, sila'y mga guro na tahimik na nagtuturo ng kahinaan, at sa huli, ng posibilidad na maging matatag.
Ngunit huwag mong hayaang ang mga alinlangan na ito ang humadlang sa iyong potensyal. Ikaw ay isinilang na may kakayahang humabi ng mga pangarap at isalin ang mga ito sa katotohanan. Ang iyong tinig ay mahalaga. Ang iyong ideya ay may saysay. At ang iyong presensya ay may silbi. Kaya sa bawat pagdadalawang isip na dumarating, lagyan mo ito ng tiwala, lakas, at paalala na ang daigdig ay may lugar para sa iyong liwanag. Ang inspirasyong hatid ng Virgo ay humihimok sa iyo na muling ayusin ang iyong mga layunin at mga iniisip. Ang enerhiyang ito ay parang malinis na papel kung saan maaari mong muling isulat ang direksyon ng iyong buhay. Maging masinop sa pagbibigay pansin sa maliliit na detalye. Ang mga maliliit na kilos, tulad ng pagsasaayos ng iyong iskedyul, pag-aayos ng mga plano, o pagtatala ng iyong mga layunin, ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa darating na mga araw. Ang kapangyarihan ng organisasyon ay hindi lamang para sa panlabas na kaayusan, kundi para rin sa panloob na kapayapaan. Sa pag-organisa ng iyong mga plano, iniimbitahan mo rin ang balanse, at sa balanseng ito, nagkakaroon ka ng mas malinaw na direksyon patungo sa iyong mga pangarap. Mahalaga rin ngayon ang pagbibigay ng oras sa mga aktibidad na nagpapayapa sa iyong isipan. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsulat ng iyong mga iniisip sa isang journal, pagninilay sa katahimikan, o pakikipag-usap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Sa ganitong paraan, nabibigyan mo ng boses ang iyong damdamin at napapalitan ang kaba ng katiyakan. Ang mga numerong maaaring magdala ng swerte sa iyo ngayon ay labindalawa, dalawamput dalawa, at tatlumput walo. Ang maswerteng kulay ay kulay chocolate, na sumisimbolo ng katatagan, katiyakan, at pagtuon sa pundasyon ng iyong pagkatao. Sa pagtatapos ng araw na ito, mahalaga ang pagbabalik loob sa sarili. Tanungin mo ang sarili, ano ang natutunan ko ngayon tungkol sa aking sarili? Ano ang pinakawalan ko? Ano ang yakap kong bago? Sa bawat sagot, may kapangyarihang nabubuo. Sa bawat tahimik na saglit ng pagninilay, may panibagong pagkakaunawa. At sa bawat hakbang pasulong, may bagong landas na binubuksan. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa panlabas na kilos, kundi higit sa lahat, isang paanyaya sa panloob na paglalakbay. Isang paglalakbay na dumarating hindi sa ingay, kundi sa katahimikan, hindi sa pagmamadali, kundi sa paglalim. Muli, tandaan mo na ang pagbabago ay hindi palaging mabilis o madali. Ngunit ito ay laging posible. At sa bawat araw na tulad nito, pinapaalalahanan ka ng universo na hindi ka nag-iisa. Sa ilalim ng isang langit, may gabay kang naroroon sa anyo ng sarili mong katalinuhan, kabutihan, at katapangan. Hayaan mong ang araw na ito ay maging simula ng isang panibagong yugto, isang yugto ng mas malalim na pag-unawa, mas matatag na pananampalataya, at mas mapagpakumbabang tapang. Sa iyong puso nakaukit ang iyong direksyon. Sa iyong isipan nakatago ang iyong solusyon. At sa iyong pagkatao, naroon ang kapangyarihang magbago. Ngayon, ikaw ay inaanyayahang tumahak sa bagong simula.
Ang universo ay hindi nagsasara ng pinto nang hindi binubuksan ang panibago. Ikaw ay nararapat sa paglago, sa kapayapaan, at sa kaliwanagan. Yakapin mo ito. Manalig ka. At patuloy kang lumakad sa liwanag ng iyong katotohanan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.